Po mga kalaki, alas 8 po ng umaga ngayon at syempre nandito pa rin po tayo sa Gerona Tarlac, mga kalaki. Mamamasyal po tayo ngayon sa Gerona Tarlac at syempre po gusto ko po ngayon alas 8 po ng umaga, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers. India 912, Philippines 728, Thailand 314, Taiwan 553, Malaysia 627, Dubai 384, Hong Kong 922, Singapore 309, China 838, Texas 137, Israel 314, is ano to, Las Vegas 229, Alaska 120, Saudi 405, Japan 269, Italy 733, Germany 428, Korea 255, Greece 765, Canada 189, Mexico 377, Australia 224, at New Zealand 678. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Welcome po dito sa Gerona Tarlac, mga kalaki. At syempre nandito po tayo sa kalagitnaan ng kanilang highway. Syempre po mga kalaki, mamaya po kakain po tayo diyan po sa isdaan. So good luck mga kalaki at samahan niyo po ako at i-rumble niyo po yan ha. Yung mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, i-rumble niyo po, pwede po yan para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo.